Ikaw nga, gabi-gabi, ilang segundo lang nilalabasan ka na? Umayaw ba ako?
Bakit pag naglabing-labing tayo ha, hindi ka umuungol?
Eh bakit mo naman ako paungulin? Eh kiliti yung nararamdaman ko eh.
Kasi yung mga kakilala ko, ang asawa nila, ang lalakas daw umungol. Ikaw, imbis na uungol, tumatawa ka.
Huwag mo ikumpara ang sarili mo sa kanila.
Eh, bakit naman?
Malalaki yung sa kanila eh. Pangkiliti lang yung sayo.
Oh, honey, anong gusto mo sa itlog mo?
Iba-iba. Minsan gusto kong kamutin.
Luto, ulul.
Ha? Ito ba? Eh, ikaw na bahala.
Susunugin ko itong itlog mo eh.
Mahal, Red Horse tayo.
Ayaw kong uminom kasama ka. Ang bilis mong malasing.
Ikaw nga, gabi-gabi, ilang segundo lang nilalabasan ka na? Umayaw ba ako?
Napakababaero mo pero ang liit naman ng turon mo. Ha? Hindi ka ba nahiya? Ang kapal ng mukha mo, itlog na yung malaki sa'yo. Nambababae ka pa. Dapat nilaga mo na lang yung itlog mo at pinakain mo sa mga babae mo. Natuwa pa sila sa'yo, nabusog pa.
Sorry kung namaka ko nimo nga pisot pa ko.
Sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang, maiintindihan ko ba yun?
Pero magpatuloy naman ko ugma.
Congratulations.
Gutom ako. Magluto ka.
Hindi ako marunong magluto. Kasi wala namang nagturo sa akin.
Wala nga din nagturo sa'yo paano magtanggal ng bra. Pero gabi-gabi, natatanggal mo bra ko, di ba? <laughs> Sige na, magluto ka doon. Patugan ka.
Honey, paano kapag nalaman mo na may ibang babae ako?
Okay lang sa akin, honey.
Talaga? Okay lang sa'yo?
Padadalan pa kita ng bulaklak, kape, biskwit, candy, at sopas para sa last night mo.
Wow!
Ate, bakit mas mabilis pumuti yung buhok sa itaas kaysa sa ibaba?
Eh kasi sa itaas, puro problema. Eh sa ibaba, puro ligaya.
Mapriso ka! Honey, maganda ba ako?
Siyempre, asawa kita.
Eh, sexy ba ako?
Siyempre, asawa kita.
Ako lang ba ang mahal mo?
Siyempre, asawa kita.
Niloloko mo naman yata ako.
Siyempre, asawa kita.
Anong masarap kasama sa kama? Ang asawa o ang kabit? Siyempre, ang kabit.
Bakit? May kabit ka?
TikTok lang eh.
Gara mo ah, gara mo ah.
Wala akong pakialam sa nakaraan mo. Ang mahalaga sa akin, yung hinaharap mo.
Mahal, buntis ako.
Talaga? Magiging tatay na ako?
Oo, kaya dapat magpasalamat ka kay kumpare.
Bakit kailangan ko pa magpasalamat kay kumpare?
Tinulungan din kasi tayo ni kumpare. Kung ikaw lang ang aasahan ko, baka hindi tayo makabuo.
Dami kong problema. Hindi ka ba hihingi?
Sa sobrang boring ko, tinatanong ko yung langgam kung anong pangalan niya. Takbo lang siya ng takbo. Parang tanga.
Mag-ingat po yung mahilig uminom ng kape. Lalo't kung may kutsara. Baka paghigop mo, matusok ka sa mata. Tapos pagmulat mo, masaya na siya sa iba.
Single ka na naman. Tapos hindi ka pa swerte sa pag-ibig. Lumipat ka na ng PhilHealth.
Alam niyo ba, dati meron akong 68 na talent. Pero nung nagka-jowa ako, doon ko natuklasan. Ang talent ko pala, 69.
Hindi na pwede ngayon ang magmarites. Kasi mapriso ka.
Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend?
Bakit? Tinatanong ba kita?
Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko?
Ako? Ano ako, easy boy?
Game ka?
Game ako? Kung gusto mo ako, paghirapan mo. Ligawan mo ako.
Nakakapagod ng mag-TikTok. What is that? Oh, halika. Mahalin mo ulit ako.
Kapag dumating sa point na hindi na ako nagpo-post ng mga video ko, ipagpaumanhin nyo. Isa lang ang ibig sabihin nun. Nangangaroling na po ako.
Magmahal ka ng tanga. Kasi ako yun.
Tol, andyan ba mama mo? Nasa London, tol. Oh, nakita ko pa lang kanina yun sa SS ah. Tsaka pumunta pa ng Pag-ibig. Paano nasa London? London nga. Londito, London.
Ano sa German ang matandang binata?
Laylay na Hausen.
Bakit pa puro Hoten?
Hoten Haven.
Parang Tagalog.
German.
Ano sa German ang playgirl?
Playgirl?
Oo.
Oo, open sa Houten.
Ano sa German ang hostess?
Sawa sa Houten. Ayos naman na!
Ayos. Ano sa German ang biyuda?
Sabig sa Houten.
Ano sa German ang tomboy?
Walang Houten.
Ano sa German ang dalaga?
Bitin sa Houten.
Ano sa German ang buntis?
Dahil sa Houten.
Eh, nakapanganak na.
Eh, balik sa Houten.
Ano sa German ang madre?
Galit sa Houten.
Ano sa German ang pare?
Bigong Houten.
Ano sa German yung lalaking nilalayo ng mga babae?
Bautin.
Ano sa German ang sugar daddy?
Houten.
Kahit sex lang sana ngayong Pasko. 6,000 ba?